Barbecue time! Yan ang barbecue tayo guys. Kunti lang naman. Yan. Yan, hapunan namin. Agay. Ayan guys. Usok. Tingnan natin. Ayun. Tamang-tama oh. Ayan. Malapit na maluto. Ayun, sunog na konti. Malapit na maluto guys. Ayan. Mag-barbecue tayo para sa ating hapunan. Dito kami kakain sa labas. Maganda ngayon kasi guys. Spring na. Malamig-lamig. Sarap dito at maliw. May araw. Yan yung ating puno ng kalamansi. Ay, uh, orange. Dalandan, kumbaga. Ito yung persimmon. So, ito naman tayo sa garden. Ayan. Luto na ata ito guys, no? Barbecue time. Yummy to guys. Pork and ano to guys, chicken. Barbecue ko. Malapit na maluto guys. Ayan. Konti na lang. Kakakain na tayo. Ayan kayo guys, anong hapunan nyo? At nagsasalad kami. Tapos nagawa ko kanina ng carrot cake. Ayan. Holiday kasi dito. Holiday. Kami-kami lang din dito. At uh, tatlo lang kami din nandito sa bahay. Kaya ayan. Bukas kasi may pasok na yung boss namin. So, kain-kain kami dito sa garden lang namin. <laughs> Dito lang sa garden nila. Ayan guys. Salamat. Ito natin barbecue.
Daw sila, wala silang picnic.
Uh, carrot cake, mangga, sa salad. Ay!
Kay Matthew Fuja.
At ating pansit.
Maya-maya na.
At ang barbecue. Ayan, ang ating handa. Yun pala yung sauce ng salad ni Jane. Ayan. Ayan. Dami na yung handa ah. <laughs> Tapos ito.
Takpan ko na.
Ah, ah. Ito, meron pang niluluto. Kunti na lang. Oh, huwag ka maingay. Ayan pa.
Sus, Maria, yung sakit na.
Ayan. Lang guys.